Hi guys, good afternoon. Ito na naman po tayo. Lego time. Pag day off. Ito lang po yung ating nabuo ngayon. Ayan, mula tanghali. Ayan, spider robot. Kulang pa siya sa gadget. Kailangan natin bumili. Ayan, sa Lazada. Ayan, siyempre ang Star Wars robot. Ayan, malaki din po yan. Star Wars robot. Siyempre, ang military helicopter. Military helicopter. Ayan. Yan, no? Da. Yun, hindi pa po nabubuo. Bukas naman, pahinga naman. Siyempre. Yan, ito maganda, oh, spider robot. Kailangan ng mga panira dyan. Kailangan bilhan, pero wala pa tayong pambili. Kaya, tiis muna. Okay guys, magandang hapon sa lahat, mga ka-reels. Next video. Peace out. Bye.